Hello mga kapatid. Ang ituturo ko ngayon mga kapatid ay kung paano ninyo papaganahin ang nakatagong bisa ng elemento ng lupa mga kapatid. Ito yung dasal, poder o susi ng bertud na naaayon sa elemento ng lupa mga kapatid. Kung gusto ninyong makuha ang dasal na ito ay huwag niyo pong i-skip yan mga kapatid para makuha ninyo. Ito ay elemento ng lupa. Kasama na doon ang mga, kapag sabihin natin elemento ng lupa mga kapatid, mutya ng lupa, ay pwede rin yung yung nakatayo sa lupa mga kapatid ay maituturing na bertud ng lupa mga kapatid. Ito mga kapatid, ang isa sa bertud ng lupa, itong baging na sumbalik yan. Ito yung mabisa na sumbalik mga, mga kapatid sa kulam, parang yan oh. Ito ay konsagrado ko at alaga ko mga kapatid na baging, yung ugat na nagkadikit yan oh, nagkadikit yung sumbalik, pabalik-balik lang dito mga kapatid. Pwede rin ito sa round protection, pangkalatang protection. Yan mga kapatid, tunghayan po natin ang dasal, poder o susi ng elemento ng lupa. Isa lang po ay pwede na mga kapatid. Mamili lang po kayo kung saan ang inyong gusto. Pero bago nyo, bago lang po mga kapatid, ay sana po ay mag-iwan po kayo ng, ng like, share, at saka i-subscribe nyo lang po mga kapatid ang aking munting channel. At asahan niyo po, marami pa po akong i-upload ng mga video. Yan po mga kapatid, ito na po ang susi o poder ng elemento ng lupa.
We used to hide under the covers, serenade each other with careless melodies.